Ng golf.
Sino yan? May tae na yan na ano.
Ang lupit, hindi ko kaya. Ang galing, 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 galing. Patikim pa lang po yan. Patikim pa lang yan. Kita nyo na. President!
Ako sa ABS, sa mga dubbing, mga Korean novela, cartoon.
Ikaw, nagulat nga ako, Jeff. Ikaw pala yun.
Dami ko nagawa.
Galing, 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 galing. Eh, sobrang talent nito.
Thank you, thank you. Tao to.
Oh, de, oh, eh, siyempre, dahil mahal namin kayo, mahal kayo ni Jeff, eh, papakitaan kayo ng konting Tito Boy Abunda!
Sample! John!
Kung nakaharap ko ngayon sa salamin, anong sasabihin mo? <laughs> Kita nyo na. President Duterte!
Alam niyo mga kaibigan, maraming salamat talaga maraming salamat sa iyo, Dan Estrada, na naimbitahan mo ko dito sa bahay mo. Ang ganda.
Parang nandito si President Digong nga to, di ba? Ha? Parang katabi natin si President Digong, you know? Ito, meron pa ako, idol ko rin to. Senator Robin Padilla.
Ako po'y nagpapasalamat at naimbitahan mo ko, tol. Matagal na tayong hindi nagkikita. Maraming pong salamat sa lahat po ng sumuporta, sa lahat po ng aking...
Ang lupit eh, no? Ha?
May ginagawa akong pelikula ngayon, tol.
Ano yun?
Bad Boy 3.
Bad Boy 3, Senator, ha?
Yan.
Galing, ha? Abangan namin yan, oo.
Abangan niyo po. Maraming pong salamat.
Hanep, eh, no?
Oh, Gas Abelgas!
Ayun! May bonus pa!
Gas Abelgas!
Gas Abelgas.
Ang sospek, 23 anyos, at ayon sa aming investigasyon, sa pinagsama-samang ebidensya, nabuo ng team ng SOCO. Napag-alaman na sa bandang huli, ang sospek at ang biktima ay iisa.
Gas Abelgas!
Ang lupit mo, brother. Ang lupit nito. Ang lupit. Oo, di ba? Grabe. So, <laughs> best friends.
Pero maganda talaga yung bahay mo, ah. Ang ganda. Imbita ko ng mga kaibigan ko dito. Maglaro tayo ng golf dyan.
Nag-golf ka ba, Mr. President?
Hindi. Nabanggit ko lang na pwede maglaro ng golf.
Ang lupit. Hindi ko kaya. Ang galing, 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 galing. Patikim pa lang po yan. Patikim pa lang yan, mga best friends.
Yeah.
<laughs>
Ang galing niya mag-magic. Ang daming talent niya.
Ang galing mo, Jepoy. Okay, ito na. Gagawin namin. Parang ayoko na mag-magic. <laughs> Parang okay na ako doon, tol. Grabe to.
Parang okay na ako dun, tol.
Pero, Mr. President, <laughs> so natutuwa naman kayo sa araw na to at na nagkasama-sama tayo.
Diba?
Masaya ako nakita tayo dahil matagal na tayo hindi nagkita eh.
Oo nga eh.
Dapat nga kasama ko pa si Bongo rito, no? Laro tayo ng golf dyan, mag-swimming tayo sa swimming pool ng bahay mo.
Pero ayos naman po sa inyo yun.
Maganda yung lugar, no? Tang laki. Parang, pakiramdam ko para ko nasa Malacanang.
Hello, friend. Hoy! Jeffrey Tam! Mga best friends, ang galing.
Iba yung anak mo.
Ay, ba't mo kinuha yan?
Hindi, bukod doon pare sa apat, meron pa bang iba?
Marami ah. Halos mga 30 voices ang nagagawa ko eh.
Okay, balik mo yan dito.
Eh, rap, tol.
Bili ni Papa.
Hello, mga kaibigan.
Sino ba?
Hindi, bukod doon pare sa apat, meron pa bang iba?
Iyo. Si Erap.
Marami ah. Halos mga 30 voices ang nagagawa ko eh.
Si Erap naman.
Eh, rap, tol.
Oh, si Erap.
Hello, mga kaibigan.
Ang galing. Na, matanggal yung saksakan dyan na.
Oh, sabihin ako ma.
Ako'y natutuwa. Ako'y naibigan. Ay, maraming salamat.
Ang galing mo, tol.
Yan, Erap.
Ayop. Diba?
Iba, iba.
Galing, galing, galing. Wala akong masabi.
Eh si Tatay Lou Veloso.
Parang ngayon. Oh, yan! Yan, yan, yan.
Kasama sa Batang Quiapo.
Titulo, titulo.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Sinoy, tol, Sinoy. Rigor!
Sino, sino?
Si Rigor, tsaka
Sinoy.
Si Mr.
Sinoy.
Truman.
Sinoy.
Oo, oo.
Mr. Truman, naalala mo yung karakter niya, Mr. Truman.
Yes, yes, Mr. Truman.
Yan, Lou Veloso.
Oh, Lou Veloso.
Kayo dyan, anong ginagawa mo?
Tinding.
Hindi, si ano yung isa.
Hindi niyo makukuha ang mana ninyong mag-ama, eh.
Di ba ganun si Yalo?
Sino?
Yung si ano, yung sama ni Tinding na lalaki.
Ikaw, anong ginagawa mo dyan?
Yun nga.
Baka ma-open eh.
<laughs>
Tinding.
Sila
Matutuwa yun, tol. Matutuwa yun, bro.
Pinoy.
Konsi!
Ang galing nito.
Konsi Lu.
Hindi. Oh, eh, alam nyo naman lahat yan. Eh, magkasama-sama kami sa Batang Quiapo.
Yes.
Maraming salamat sa tuloy niyong pagsusuporta. Number 1 pa rin tayo.
Correct, correct.
Si Mr. Roy Chuli. Rol.
Roy Chuli.
Pero, ito yung, ay, ito, may trivia tayo.
Uy, Chinese ata siya.
Baka akala niya si Mr.
Jeffrey Tan. Jeffrey Tan yan.
Roy Chuli, eh, Chinese siya. Pero, ang galing din mag-Ilonggo noon. <laughs> Pakita mo.
Sa mga kaibigan ko na taga Iloilo, binabati ko kayo mga kaibigan ko diyan. Pero dyan medyo matagal na ako hindi nakakauwi sa probinsya namin. So, <laughs> sa mga Ilonggo, yung mga taga Bacolod, kain na ng inasal yan.
Walang Ibang klase to.
Ang tao 'to, daming talent.
Ibang klase.
Kaya ang yaman na 'to.
Okay.
Uy, pero hindi ako Ilonggo.
Hindi, eh, hindi yun na nga eh. Chinese na Ilonggo.
Kakasama ko sa mga kaibigan ko Ilonggo, nakakuha ko yung
Oo.
So, ano nila.
accent nila.
Hindi, sabi nga nila, Bro Jeff, di ba, the sweetest dialect, Ilonggo, kahit magalit yan.
Yung asawa ko kuya dyan, Ilonggo yan eh.
Oo. Ay, Ilonggo ba?
Eh, pag nag-aaway kami, Put.
Oo. Ano sabi?
Lumayas ka dito sa bahay. Galit na galit na yon.
Pero sweet pa rin, eh, no?
Oo.
Sweet pa rin yung dating, eh, no?
Gago ka, paluin ka. Gusto mo saksakin kita ng kutsilyo?
Iba nga, iba nga. Palakpakan natin.
Gusto mo saksakin kita ng kutsilyo?
Napaka-talented ng tao.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Naka,
Tang
Meron pa siya dati, oh. Yung commercial yun dati. <laughs> Alala mo yun? Meron siya nun eh.
Kung hindi ninyo botohin si Alan, walang mangyayari sa Pilipinas.
Grabe to, hindi tayo <laughs> matatapos sa kakatawa dito, mga best friends.
Sitcom na to ah.
Sitcom na. Gagawa tayo.
Ay, ay, ay.
Gagawa tayo. Ang lupit. Mamaya, abangan nyo ang mas malupit pa naming Magic ko versus the magic of nag-iisang Jeffrey Tam.
Magic siya.
My God, I hate drugs.
Sarili silang vlogger, ano? Vlog.
Smart kuya mo. Uy, kumakain ka ba dito?
Pero
Hindi po. Ano mayaman kayo?
Ito na, magluto na. Eh, may kukunin.
Ba't daw tuyo pinapakain mo kasi dito kay Smurf?
Kasi nang gusto mo.
Nag-iisang Jeffrey.
Langaw.
Uy,